Sa araw na ito, tatalakayin natin ang isang kontrobersyal na usapin na patuloy na hinaharap ng bansang China: ang kanilang walang pagod na pagsisikap na burahin ang ilang mga bagay sa internet. Alam naman nating lahat na ang internet ay isang napakalawak na espasyo kung saan maaaring magpalitan ng impormasyon at ideya ang mga tao mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ngunit sa China, ang kalayaang ito ay tila limitado. Bakit nga ba may mga bagay na gustong ipabura ng China sa internet? Ano ang mga implikasyon nito para sa kalayaan sa pagpapahayag at ang digital na mundo? Alamin natin ang mga sagot sa mga katanungang ito. Una sa lahat, kailangan nating maunawaan ang konteksto ng internet censorship sa China. Ang China ay kilala sa pagkakaroon ng isang napakahigpit na kontrol sa internet. Ang tinatawag na Great Firewall of China ay isang masalimuot na sistema ng censorship na nagbabawal sa mga mamamayan ng China na magkaroon ng access sa ilang mga website at social media platforms. Ang mga banyagang websites tulad ng Google, Facebook, Twitter, at YouTube ay hindi ma-access sa loob ng China. Sa halip, may mga lokal na alternatibo tulad ng Baidu, WeChat at Weibo na mahigpit na sinusubaybayan ng gobyerno. Ngunit hindi lamang ito usapin ng pag-block ng mga banyagang websites. Ang gobyerno ng China ay aktibo ring nagbaban at nag-aalis ng content na itinuturing nilang subversibo o hindi kanais-nais. Ito ay isang bahagi ng kanilang mas malawak na kampanya upang tiyakin na ang lahat ng impormasyong matatagpuan sa internet ay umaayon sa kanilang opisyal na linya at interes. Kaya't anong mga bagay nga ba ang gustong ipabura ng China sa internet? Isa sa mga pangunahing target ng censorship ng China ay ang anumang kritisismo laban sa Communist Party. Ang Communist Party of China, CPC, ay ang nag-iisang partido na namumuno sa bansa at sila ang may kontrol sa lahat ng aspeto ng pamahalaan. Dahil dito, labis nilang pinoprotektahan ang kanilang imahe at autoridad. Ang anumang kritisismo laban sa CPC, kahit gaano pa ito kalaki o kaliit, ay itinuturing na isang banta sa kanilang kapangyarihan. Kaya naman ang mga artikulo, post, blog at iba pang uri ng content na naglalaman ng anumang negatibong komento tungkol sa pamahalaan ay mabilis na tinatanggal o sinasala. Bukod dito, ang mga diskusyon tungkol sa mga kilalang insidente ng karahasan o paglabag sa karapatang pantao na ginawa ng gobyerno ay mahigpit ding binabantayan. Halimbawa, ang Tiananmen Square Massacre noong 1989, kung saan maraming mga demonstrador ang pinaslang ng militar, ay isang paksa na mahigpit na ipinagbabawal sa internet sa China.
Ang anumang content na tumutukoy sa insidenteng ito ay automatikong binubura at ang mga taong nagpupumilit na magbahagi ng ganitong impormasyon ay kadalasang humaharap sa mga seryosong parusa. Ang isa pang bagay na gustong ipabura ng China ay ang anumang uri ng organisadong protesta o kampanya laban sa kanilang mga pulisya. Ang internet ay naging isang mahalagang plataporma para sa mga tao na mag-organisa at magpalitan ng impormasyon tungkol sa mga isyung politikal at panlipunan. Ngunit sa China, ang ganitong uri ng aktibidad ay itinuturing na subversibo at nagbabanta sa seguridad ng Estado. Kaya't ang mga social media posts, online petitions at iba pang uri ng content na naglalayong mag-organisa ng protesta o kampanya laban sa pamahalaan ay mabilis na binubura. Ang sitwasyong ito ay nagiging mas matindi kapag ang protesta o kampanya ay may kaugnayan sa mga sensitibong isyu tulad ng kalayaan ng rehiyon, mga karapatan ng mga etnikong minorya at ang kalagayan ng mga manggagawa. Ang mga online na diskusyon tungkol sa kalagayan ng mga Uyghur sa Xinjiang, halimbawa, ay mabilis na tinatanggal ng mga autoridad. Ang mga larawan at video na nagpapakita ng mga kampo ng re-education kung saan sinasabing nakakulong ang maraming Uyghur ay tinatanggal at ang mga tao na nagbabahagi ng ganitong impormasyon ay kadalasang sinisiyasat o inaaresto. Ngunit hindi lamang mga isyung politikal ang gustong ipabura ng China sa internet. Kasama rin dito ang anumang uri ng content na itinuturing nilang immoral o hindi naayon sa kanilang mga tradisyonal na halaga. Ang pornograpiya, halimbawa, ay mahigpit na ipinagbabawal sa China at ang mga website na naglalaman ng ganitong uri ng content ay automatikong binablock. Ngunit hindi lamang pornograpiya ang target ng kanilang censorship. Ang mga palabas o pelikula na may temang LGBTQ+, halimbawa, ay kadalasang tinatanggal o sinisensura dahil itinuturing itong hindi naaayon sa moralidad ng bansa. Ang mga content na nagtataguyod ng hindi kanais-nais na asal tulad ng paggamit ng droga, sugal, at iba pang uri ng bisyo ay mahigpit ding binabantayan. Ang mga social media posts na nagpapakita ng paggamit ng droga o pagsusugal, halimbawa, ay mabilis na binubura. Ang ganitong uri ng censorship ay bahagi ng mas malawak na kampanya ng gobyerno upang tiyaking ang internet sa China ay isang malinis at moral na espasyo na naaayon sa kanilang mga tradisyonal na halaga.
Bukod sa mga nabanggit na bagay, gustong ipabura ng China sa internet ang anumang impormasyon na nagpapakita ng kanilang mga pagkabigo o kahinaan. Ang mga balita tungkol sa mga natural na kalamidad, aksidente, o iba pang uri ng sakuna na nagpakita ng pagkukulang ng gobyerno sa pagtugon ay kadalasang sinisensura. Ang layunin dito ay upang protektahan ang imahe ng pamahalaan at tiyaking hindi lumaganap ang anumang uri ng diskusyon na maaaring magdulot ng pagdududa sa kakayahan ng pamahalaan. Halimbawa, noong 2008, isang malakas na lindol ang yumanig sa Sichuan Province, kung saan libu-libong tao ang namatay at maraming paaralan ang gumuho na nagresulta sa pagkamatay ng maraming estudyante. Ang mga magulang ng mga nasawi ay nagprotesta laban sa gobyerno na kanilang sinisisi dahil sa mahinang pagkakagawa ng mga gusali. Ngunit ang mga balita tungkol sa mga protesta na ito ay mabilis na sinensura at ang anumang impormasyon na nagtatanong sa responsibilidad ng gobyerno ay binura sa internet. Ang isa pang halimbawa ng ganitong uri ng censorship ay ang patuloy na pagtatago ng China sa tunay na kalagayan ng kanilang ekonomiya. Ang China ay isang napakalaking bansa na may isang mabilis na lumalagong ekonomiya. Ngunit sa kabila ng kanilang mga tagumpay, marami ring mga issue at problema na kinakaharap ang kanilang ekonomiya. Ang mga isyu ng korupsyon, hindi pantay na distribusyon ng kayamanan, at ang lumalalang utang ng bansa ay ilan lamang sa mga isyung hindi nais pag-usapan ng gobyerno. Ang mga ekonomistang Chino na naglalabas ng mga analysis o reports na nagpapakita ng mga kahinaan ng ekonomiya ng China ay kadalasang sinisensura o pinapatahimik. Ang mga banyagang media outlets na nag-uulat tungkol sa mga isyung ito ay mahigpit ding binabantayan at ang mga artikulo na naglalaman ng ganitong uri ng impormasyon ay kadalasang hindi makikita sa loob ng China. Sa ganitong paraan, ang gobyerno ng China ay nagsisikap na ipakita ang kanilang bansa bilang isang malakas at matatag na ekonomiya kahit na sa kabila ng mga tunay na problemang kanilang kinakaharap. Ngunit ang censorship na ito ay hindi lamang limitado sa loob ng China. Sa kasalukuyan, ang gobyerno ng China ay aktibo ring sinusubukan na ipalaganap ang kanilang kontrol sa internet sa labas ng kanilang bansa. Ang mga banyagang kumpanya na gustong magnegosyo sa China ay kadalasang pinipilit na sundin ang kanilang mahigpit na polisiya sa censorship. Halimbawa, ang mga kumpanyang teknolohiya tulad ng Apple, Google at Microsoft ay napilitang mag-censor ng mga apps, websites at content sa kanilang mga platforms upang makapagpatuloy ng kanilang operasyon sa China.
Bukod dito, ang gobyerno ng China ay gumagamit din ng mga banyagang social media platforms upang isulong ang kanilang propaganda at isensor ang mga kritikal na impormasyon. Halimbawa, ang mga Chinese state media outlets ay may malalaking presensya sa mga platforms tulad ng Twitter at Facebook, kung saan sila ay naglalathala ng mga balita na sumusuporta sa mga pulisiya at pananaw ng gobyerno ng China. Ngunit sa parehong panahon, ang mga kritikal na post o content laban sa China na inilalathala ng mga banyagang gumagamit ng social media ay maaaring biglang mabura o masuspinde ang kanilang mga account dahil sa coordinated efforts ng mga pro-China groups o mismo ng gobyerno upang mag-report at mag-censor ng ganitong content. Ang estratehiya ng China na i-export ang kanilang modelong kontrol sa internet ay hindi limitado sa mga korporasyon at social media platforms. Ang mga pamahalaan ng ibang bansa, lalo na ang mga may malapit na ugnayan sa China, ay nagsisimula na ring gamitin ang kanilang modelo ng censorship at surveillance upang patahimikin ang mga kritiko at pigilan ang anumang anyo ng pagtutol. Ito ay isang masalimuot na usapin sapagkat ipinapakita nito na ang epekto ng censorship ng China ay hindi lamang nakakulong sa loob ng kanilang mga hangganan, kundi umabot na rin ito sa iba't ibang panig ng mundo. Ang censorship na ginagawa ng China ay nagdudulot ng malaking epekto, hindi lamang sa kanilang sariling mga mamamayan kundi pati na rin sa pandaigdigang komunidad. Sa loob ng China, ang kakulangan ng access sa malayang impormasyon ay nagreresulta sa isang populasyon na may limitadong kaalaman sa mga isyung kinakaharap ng kanilang bansa at ng mundo. Ang kanilang pananaw ay kadalasang hinuhubog ng state-controlled media na nagsisilbing propaganda machine ng Communist Party. Dahil dito, marami sa mga mamamayan ng China ang hindi lubos na nakakaintindi ng tunay na kalagayan ng kanilang bansa at ng mga implikasyon ng mga aksyon ng kanilang pamahalaan sa pandaigdigang entablado. Sa pandaigdigang komunidad, ang pagsisikap ng China na ipalaganap ang kanilang modelo ng internet censorship ay naglalagay ng presyur sa kalayaan sa pagpapahayag at sa kalayaan ng press. Ang mga banyagang bansa at korporasyon na nakikipag-ugnayan sa China ay kadalasang nahaharap sa isang maselang pagpili: ang ipatupad ang mga pulisiya ng censorship ng China upang makapagpatuloy ng kanilang operasyon sa bansa o ang ipaglaban ang kanilang prinsipyo ng malayang pagpapahayag kahit na mangahulugan ito ng pagkawala ng access sa isang napakalaking merkado. Ang ganitong uri ng kontrol at censorship ay may mga malalim na implikasyon para sa hinaharap ng internet at ng malayang pagpapahayag.
Habang patuloy na lumalawak ang impluwensya ng China sa digital na espasyo, mas nagiging malinaw na ang hinaharap ng internet ay maaring magbago batay sa mga patakaran at kontrol na kanilang itinatakda. Sa halip na maging isang bukas at malayang espasyo kung saan maaring magpalitan ng ideya at impormasyon ng mga tao, ang internet ay maaring maging isang lugar na mahigpit na sinusubaybayan at kinokontrol ng mga estado na naglilimita sa kalayaan ng bawat isa na magpahayag ng kanilang opinyon. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi rin maikakaila na maraming mga tao sa loob at labas ng China ang patuloy na lumalaban para sa kanilang karapatan sa malayang pagpapahayag. Ang mga Chinese dissidents, aktibista at ordinaryong mamamayan ay patuloy na nag-aaklas laban sa censorship sa pamamagitan ng iba't ibang paraan. Gumagamit sila ng mga VPN, encryption at iba pang teknolohiya upang makalusot sa Great Firewall at makapagbahagi ng impormasyon na hindi kontrolado ng pamahalaan. Sa ibang bansa, ang mga organisasyon at individual ay nagsasagawa ng mga kampanya at protesta upang itulak ang mga kumpanya at pamahalaan na igalang ang kalayaan sa internet at labanan ang anumang uri ng censorship. Ang labanan para sa kalayaan sa internet ay hindi lamang usapin ng teknolohiya. Ito rin ay usapin ng prinsipyo at karapatang pantao. Ang karapatang magkaroon ng malayang pagpapahayag at access sa impormasyon ay kinikilala bilang isang pangunahing karapatan ng bawat tao. Ngunit sa isang mundo kung saan ang mga malalaking kapangyarihan tulad ng China ay nagsusumikap na pigilan ito, ang labanan para sa mga karapatang ito ay nagiging mas mahirap at mas masalimuot. Sa huli, ang mga bagay na gustong ipabura ng China sa internet ay hindi lamang simpleng mga usapin ng kontrol at kapangyarihan. Ito ay nagpapakita ng mas malalim na takot at insecurity ng isang pamahalaan na alam na ang kanilang kapangyarihan ay maaaring banta ng malayang pagpapalitan ng ideya at impormasyon. Ang kanilang pagsisikap na burahin ang mga kritisismo, mga organisadong protesta, at mga impormasyon na hindi naaayon sa kanilang naratibo ay isang malinaw na indikasyon na ang kalayaan sa pagpapahayag ay isang makapangyarihang sandata laban sa autoritarismo. Ang hamon ngayon ay kung paano natin mapapanatili ang kalayaan sa pagpapahayag sa isang digital na mundo na unti-unting nagiging kontrolado ng mga estado at korporasyon na may sariling interes.
Ang sagot dito ay maaaring hindi madali, ngunit ito ay nagsisimula sa bawat isa sa atin. Ang pagtindig para sa ating mga karapatan, ang pagpapalaganap ng malayang impormasyon at ang pakikipaglaban laban sa anumang uri ng censorship. Sa huli, ang internet ay dapat manatiling isang lugar kung saan ang boses ng bawat isa ay maririnig at kung saan ang katotohanan ay hindi maaaring burahin ng sinuman, gaano man kalaki ang kanilang kapangyarihan.